Ngayong araw ay mini cookies naman ang gagawin natin at gagamit lang tayo ng apat na ingredients sa paggawa nito. No refrigerator at no oven involved sa process ng paggawa nito. Noong una kasing gawa natin ng cookies is pinalamig pa sa ref ang mixture. Pero sa recipe natin ngayon, hindi na tayo magpapalamig pa sa ref. Isa pa ay sa kawali lang tayo magluluto nito. Kaya sure akong karamihan sa inyo ay makakagawa nito. Kaya tara, umpisahan na agad natin. Ang una nating gagamiting ingredient sa paggawa nitong mini cookies ay itong margarine. Premium margarine po ito guys, kaya mukhang butter. Pero kung butter po ang available dyan malapit sa inyo, pwedeng pwede naman po iyan. Bali 200 grams po itong nabili natin. Ang kukunin lang po natin dyan ay 100 grams lang po o yung kalahati lang ng isang bar nitong margarine. Kailangan din po ay nasa room temperature lang ang ating margarine para po malambot ito kapag ginamit na natin. Pagkakuha ng margarine ay iwi-whisk lang natin ito gamit itong wire whisk. I-whisk lang natin yan hanggang sa maging smooth na ang consistency nito. After ng 3 minutes na pagwi-whisk ay pwede na nating ilagay ang powdered sugar. Sa mga magtatanong kung bakit powdered sugar ang ginamit natin instead of granulated sugar, ito ay dahil mas madali kasing matunaw ang powdered sugar at mas nagiging smooth ang consistency ng ating mixture compare sa paggamit ng granulated sugar. Mabibili lang naman ang powdered sugar sa mga bakery supply stores or kahit sa mismong bakery ay may nagbebenta din po nito. Once maging smooth na ang ating mixture, ay maglalagay naman tayo ng 1 1/4 cup ng harina. Haluin lang natin yan hanggang sa maging dough na ang mixture natin. Salamat at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong ginawa nating mini cookies, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng super cute mini cookies. Maraming salamat po! Dito guys ay ginamitan na natin ng kamay ang paghahalo para mahalo nating maigi ang dough. Once ma-fully mix na ang mixture, maglalagay naman tayo ng chocolate chips dito. Estimated 3/4 cup lang po ng chocolate chips ang ilalagay natin dito. Haluin lang natin yan ng very very light para lang humalong maigi yung chocolate chips na inilagay natin. Once okay na ang mixture, ay ipoporma naman natin itong maliliit na cookies. Dito ay gumamit lang tayo ng 1 teaspoon na sukatan para pare-parehas ang laki na magagawa nating mini cookies. Pagkakuha ng mixture ay bilugin lang ito sa palad at saka i-flatten tulad ng nasa video. Ayus-ayusin lang natin ang forma nito at saka tayo maglalagay ng 2 to 3 pieces ng chocolate chips sa ibabaw nito. Yan! Nakagawa na tayo ng isang pirasong mini cookie. Ulit-ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. Sa pagluluto nito ay gagamit lang tayo ng non-stick pan para sure tayong hindi didikit ang dough dito sa ating kawali. Lagay na natin dyan isa-isa yung mga nagawa nating cookie dough. Takpan at saka pa lang natin bubuksan ng apoy sa pinaka-lowest na settings para hindi agad masunog ang ating mga cookies. Lulutuin lang natin ang mga ito ng 8 minutes hanggang sa mag-slightly brown na ang sides nitong cookies natin.
After ng 8 minutes na pagluluto nito, ay pwede na natin itong hanguin. Take note guys, na malambot pa talaga ang ating mga cookies kapag hinango ito ng mainit pa. Pero once malamigan at mahanginan ng mga cookies, ay titigas din po iyan. At kapag naluto na natin lahat, ready ready nang iserve itong super cute, super dali, at super yummy na mini cookies. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo at try nyo na din gumawa nito. Salamat sa panunood! Bye!